O mga taga-Tanza, nabalitaan niyo na ba yung bagong sulit na kainan at tambayan dito sa Casa Nueva? Sinong mag-aakala na sa liblib na lugar na to ay may nakatagong sulit at masarap na kainan na nagsiserve ng gotong Batangas, silog meals, pansit, at pares. At kung presyo ang pag-uusapan, eh abot kaya. Kaya naman kung naghahanap ka ng pwede niyong pag-date ng jowa mo, ngayong darating na Valentine's Day, eto ang marereko ko sa'yo. Kasi maaliwalas, tahimik, pwedeng-pwede din kayong kumanta at mag-party-party dito. At higit sa lahat, quality ang mga pagkain sinerserve nila dito.
Hi, ako nga pala si Tito Bogs. Ayan, iniimbitahan ko kayo na pumunta dito sa Tambayan sa Farm. Located siya sa Tanza, Cavite, Casa Nueva Road. Meron tayong gotong bats, kung tawagin, for only 100 pesos only. At saka yung Chichalak Pares. Meron tayong mga rice meals like bestseller natin, yung Tapsilog at saka yung sisig rice natin. Nagsisimula tayo ng alas 3 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. Located lang to sa Barangay Biga, Casa Nueva Road, Tanza, Cavite. So nagsimula lang kami sa una, nag-alaga-alaga lang kami ng mga baboy, ng mga livestock like manok, kambing, hanggang naisipan namin na magtayo ng kainan. Naisip ko dito kami maglagay ng kainan at malawak naman ng ating lugar.
At tayo mga kaabangers, nandito tayo ngayon sa Tambayan sa Farm. Dito lang to sa may Tanza, Casa Nueva. Pag nakita nyo yung Baluarte Airsoft, ayan, dito lang sila sa tabi nun. Madali lang naman silang makita. Pwede nyo rin i-waste yung Baluarte Airsoft. Napakasusolid ng mga food nila dito. Meron sila dito ano, Tapsilog. Ayan, tingnan nyo naman yung itsura. Oh. Panalong panalo. Meron din tayo ditong pansit canton. Pagkakita ko rin na parang nasa 85 pesos lang siya. Meron din tayo ditong ano, chilak. Ayan oh, grabe. Sobrang solid yan oh. At yung binabalik-balikan daw dito kahit bago pa lang sila, itong ano, Gotong Batangas. Uy, grabe. Napakamura lang yan. Try muna natin tong ano, Tapsilog. Yung itsura nung ano nila, ng mga pagkain nila dito, mukhang mamahalin, pero quality yung pagkagawa, pero napakamura lang nito mga lods. Tayo. Grabe. Ang sarap ng tapa. Naghahalo yung tamis at alat quality. Legit, ayan oh. Wow. Meron din sila dito pansit. 85 pesos. Tikman natin. Pansit canton. Pero quality yung lasa. Ah. Pag pupunta kayo dito, try nyo tong ano, itong tapsilog nila. Paka-solid nito. Garlic flavor na tamis alat. Legit. Kung gusto niyo palang mag-ano dito, tumambay, pwede rin, pwede kayong kumanta dyan. Oh. Ano, malaman, oh. Diba? Dami laman.
Uy. Sarap. Panalo yung goto dito. Lasang ano talaga, Batangas. Meron dito lang dito mga panimpla kung gusto nyo. Kung gusto nyo lang medyo maanghang-anghang, lagyan mo natin ng ano, dahon. Ayan ah. Kapit. Sarap. Tikman din natin yung pares. Ano, may laman, tsaka laman ng baka, tsaka chichabul, at tsaka maraming taba. Ayun. Oh. Na natin. Ayun, kung naghanap ka ng solid na food tripan dito sa Tanza, Casa Nueva, napaka-solid dito mga lods. Try nyo dito sa may Baluarte lang.